Hi mga sipag, magandang gabi po sa ating lahat. So sa video ito mga sipag, isi-share ko po sa inyo dito kung paano daw magkaroon na maraming views po. At meron pa isang content creator mga sipag, ginawa na po niya lahat-lahat mga sipag para makagain lang po na maraming views, shares, likes, comments po mga kasipag. Isang content creator na babae po ito mga sipag, panoorin po natin ito mga sipag, yung kanyang ginawa, kung kaya nyo ba talaga ito <laughs> mga sipag. Tingnan natin, play! <clears throat> Ayan na nga mga kasipag, kung nakikita nyo po mga kasipag, yung ibang content creator mga kasipag, para lang makagain na maraming views, para lang makilala sila po mga kasipag, iba-iba na po yung challenge na pinagagawa, no? So dito mga kasipag, yung mga ganitong klaseng tao, so nasa kanila na po ang lakasan ng loob at kapalan ng mukha hanggat wala silang inaapakang tao. Yun nga lang mga kasipag, ang problems ay ito. <clears throat> Yan na nga mga kasipag, ang problems po mga kasipag. Hindi naman po natin kinakailangan na gagawin pa ng ganyan, no, na parang ibababoy na ang ating sarili para na makakuha na maraming views po at attention ng mga content creator o mga viewers o supporters mga kasipag, Dito mga kasipag, sa mga ganitong content, no, magkakaroon na po tayo dito ng views po, shares about sa kalokohan. Pero hindi po tayo makakuha dyan ng supporters na legit magpa-follow, hindi po mga kasipag, So dyan lang po ay magsishare lang sila ng katuwaan, lalo na po sa mga kanodity nila po, no, mga nude-nude na yan na kabastusan, ayan na po mga kasipag, So papayag ba kayo yung inyong reputasyon, no, sa inyong sarili ay iba na ang isipin ng tao dahil sa inyong ginagawa? Huwag naman pong ganito mga kasipag, Okay lang po yung prank for entertainment purposes only. So ganito mga kasipag, <laughs> Nako, delikado pag ganito mga kasipag, dahil nga po ang kapalit na natin sa ganitong bagay ay para na tayong POK, POK <laughs> po mga kasipag, Reputasyon na po natin ang nakasalalay dito po. So mga kasipag, ano na maisipin ng mga tao pag ganito ang ating mga content, no? Mas okay pa yung mga kalokohan na sa prank, no? Mas okay pa yung ganun kaysa ganito po mga kasipag, So ang dami pong mga kabataan na nanonood. Kung wala siyang family, so wala silang mga ganung bagay, mga anak or mga kapatid, no? Ay, sila lang po nakakaalam dyan. So, grabe na po ang kanilang lakas ng loob. Sobra na po. So, dito sa ating pag-social media po mga kasipag, So, dito naman po ang iniingatan po natin dito ay bumango or makilala ang ating brand name o ang ating pangalan dito sa ating social media Na ito po ay gumagawa po tayo ng kabutihan or gumagawa tayo ng about sa pagtulong sa kanila, about sa tutorial, or gumagawa tayo na nagpapatawa sa kanila po about sa prank or entertainment purposes only. Huwag naman pong ganito mga kasipag, you know, iba na po kasi pag ganito, hindi na po ito nakakatawa. Lalo po about sa mga bata po mga kasipag, you know. So, mahirap yung mga ganitong content, huwag nyo pong ganitong gagawin mga kasipag, you know, para na makagawa ng views. Tsaka, hindi naman po tayo kikita ng malaki. Kahit kikita ka ng malaki ganito mga kasipag, you know, eh, ipagpalit mo ba ang iyong reputasyon, so dignidad nyo, sa inyong imahe, sa inyong sarili, sa inyong pangalan, para lang sa ganitong bagay? Di ba mga kasipag, you know, ang dami pa pong gumawa na ganitong challenge po mga kasipag. So ako na po nagsabi, pero sa kanila buhay nila yan, no, huwag nyo po talagang gumagawa ng ganito. Pwede naman po tayo magkaroon ng mga views sa pamagitan ng nagpapatuwa. Yan, no, tayo ay tumutulong, tayo po ay nakakapag-educate about sa tutorial, sa mga skills nyo, sa inyong mga learnings. Pwede naman po natin yun i-share, makagain po tayo ng views doon. Kung sa ganitong bagay na marami kang views, ito hindi ka naman monetize at di ka pa naman kumita, mga kasipag, hindi ka pa kumita, bad image ka pa sa ibang tao, no? Lalo na sa inyong lugar po mga kasipag, you know? Nakakahiya po pag ganitong bagay, no? So, ayan, pangit yung ganitong content, no? At ang dami pong namumulisya or nagkakaano nito nasa, dahil alam naman po sa panahon natin ngayon ay karamihan po dito mga lalaki ay alam mo naman, at yung babae nagsishare din naman dahil sa kalukuhan, no, na talagang for fun, so ginagawang katuwaan yung ganitong bagay. Huwag po kasi marami pong mga kabataan, no? So kaya po ang dami pong mga bata na talagang yun na nga, napapaaga yung kalukuhan. Lalo pat ganito hubad-hubad, no? Pangit yung ganitong challenge po mga kasipag, hindi po ito tama. So yun lang po mga kasipag, yan lang po yung masashare ko sa inyo dito sa babae na to. Hindi ko na po tatapusin mga kasipag kasi negative po talaga yung ganitong content, no? So hindi po maganda ito na maidulot sa mga viewers at supporters. Magkakaroon ka ng mga kalukuhan dyan, shares, comments, yan po mga kasipag, you know. Pero about dito sa supporters na legit, hindi po. Hindi ka po magkakaroon ng maraming followers dyan. Katutuwaan ka lang po at kalukuhan pa. So yun lang po mga kasipag, sana po wag po natin gawin itong biro yung ganitong bagay, no, na hubad ka na gumagawa dyan. So kahit nga pantit bra ay medyo negative pa, no? Yan pa kaya na wala na siyang panty, no? So yun lang po, sana po ayusin po natin yung ating dito sa ating mga Pinoy, Pinay, na wag po tayong ganito mga challenge na para naman tayong kakaiba, no? Ano na lang isipin ng ibang tao, lalo po sa ibang bansa, no? Mga kasipag.
So yan lang po, sana po wag po tayong gumawa sa ganitong bagay, no? Maging aware po tayo sa tama po mga kasipag. At sana po meron kayo natutunan sa content video to at sana po naintindihan nyo at pasensya na po at sana po nakatulong. At kung nagustuhan nyo video mga kasipag, pasupport na po sa ating YouTube channel na Kuya CrisTv po mga kasipag. Pa-subscribe na po kung hindi pa po kayo nakasubscribe at pindutin na rin po ang notification button para mas updated ka sa mga bagong videos upload. At kung meron ka suggestion at katanungan mga kasipag, mag-comment down below sa baba para pag nabasa ko yan, sasagutin ko yan at magagawan pa natin ng content video yan hanggang sa ating mga kahit. Huwag niyo na po kalimutan mag-like and share mga kasipag. Maraming salamat sa panonood. Have a nice day and God bless all.